Congressman Bertie.
Magandang gabi po. Mr. President, unang-una po nagpapasalamat ako bilang kinatawan ng mga OFW at 12 taon din po sa Saudi Arabia. Ganun na rin po ang tatay ko. Kasi po, ngayon lang po talaga kami nagkaroon ng presidente na may puso't malasakit sa aming sektor. At nagpapasalamat din po kami dahil po sa mismong sa inyo na po nanggaling at ang pagtatanggol nyo sa aming mga naaaping, lalong-lalo na po yung mga domestic worker. Mahigit po 10 milyon ang aming sektor na sumusuporta at nagdadasal po sa inyo. Ang sa akin lang po, Mr. President, pakiusap ko rin po sana na bantayan natin ang ating mga airport kasi po yung mga mabibiktima ng mga human trafficking at illegal recruiter.